Welcome to this channel. Ang ating presentasyon ngayon ay mga patotoo tungkol sa katotohanang mayroong impyerno. It doesn't matter whether people believed it or not, it won't change the fact that hell exists. Ipinakita ng Mahal na Inang Birhen sa Fatima, noong 1917, ang realidad ng impyerno sa tatlong bata na sina Jacinta, Francisco at Lucia. According to Sister Lucia, without the grace given to them ni Mama Mary, maaari na nilang ikamatay ang sobrang takot sa kanilang nakita. Ating alamin ang iba pang kwento ng patotoo. Be a believer. Sa mga hindi naniniwala, sinasabi nila mapagmahal ang Diyos, hindi niya maaatim na parusahan ang tao na kanyang nilalang. We have to remember, God is the God of mercy and justice as well. Hindi ang Diyos ang nagdadala sa tao sa impyerno, kung hindi ang tao mismo. Binigyan tayo ng Diyos ng freedom to choose between good and evil. It's up to us to pick and choose. Nirerespeto ng Diyos ang ating desisyon. Heto ang isang kwento sa buhay ni Saint Francis Jerome, isang Heswitang pari, na nabuhay noong kalagitnaan ng 17th hanggang 18th century na magpapatunay na mayroong impyerno. Pinatunayan ito ng malaking bilang ng mga saksi, sa ilalim ng panunumpa ng kanilang mga salaysay na siyang isinama sa proseso ng kanyang kanonisasyon upang maging isa siyang ganap na santo. Ang pari ay malimit mangaral sa mga kalsada sa lungsod ng Naples, sa Italy, o sa madaling salita ay street preaching. Isang araw siya ay nangangaral tungkol sa realidad ng impyerno, at ang mga kakilakilabot na parusa ang naghihintay sa mga makasalanang mamamatay ng walang pagsisisi. Isang babae na mababa ang uri o sa simpleng salita ay isang prostitute ang naninirahan sa lugar na iyon. Hindi niya nagustuhan ang mga pinapangaral ni Saint Francis dahil siya ay tinatamaan at nababagabag ang kanyang kalooban. Kung kaya mula sa bintana ng kanyang bahay ay pinagsisigawan niya ang pari. Ang kanyang motibo ay huwag itong magpatuloy sa pangangaral at sinabayan pa niya ng maingay na instrumento. Tumapat ang pari sa bintana ng babae at sinabing mag-ingat ka anak, sa patuloy mong paglaban sa biyayang inilalapit sa iyo, bago mag-ikawalong araw, parurusahan ka ng Diyos. Sa narinig ng babae, lalo siyang naging bastos.
Makalipas ang ikawalong araw, nandoon ulit sa nasabing lugar ang pari, at nasa tapat mismo ng bintana ng babae, upang mangaral muli. Subalit tahimik ang bahay at sarado ang bintana. Ang mga taong nakikinig sa kanya ay may lungkot sa mukha, at sinabi sa banal na pari, na si Catherine, iyon ang pangalan ng babae, ay bigla na lang namatay, ilang oras lang ang nakakalipas. Nagulat siya, at maya-maya ay sinabi sa mga tao, tanungin natin siya kung ano ang napala niya sa pambabastos at pagtawa sa katuruan ng impyerno. Umakyat sila sa bahay ng babae. Ang mga tao ay umaasang may gagawing himala ang pari. Nagdasal siya sa harap ng bangkay at pagkatapos binuksan ang mukha nito. Sa malakas na boses, sinabi ng pari, "Catherine, sabihin mo sa amin kung nasaan ka ngayon." Itinaas ng patay ang kanyang ulo, binuksan ang kanyang mga mata na may hilakbot. Ang kanyang hitsura ay nagpapahayag ng kakilakilabot na kawalan ng pag-asa, at sa isang nagdadalamhating tinig, binigkas niya ang mga salitang, "Nasa impyerno, ako ay nasa impyerno." At pagkatapos ay bumagsak at naging bangkay siyang muli. Nandoon ako sa kaganapang iyon, sabi ng isa sa mga saksi sa harap ng Apostolic Tribunal sa kanyang salaysay. Hindi ko maipaliwanag ang impresyong nagawa nito sa akin, at sa iba ring nakasaksi ng mga pangyayari. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko sa tuwing daraan ako sa bahay na iyon at tumitingin sa bintana, naririnig ko pa rin ang nakakaawang sigaw na umaalingawngaw, sa impyerno, ako ay nasa impyerno. Si Saint Francis Xavier, na isang Heswitang pari, ay napunta sa Japan sa kanyang pagiging misyonero. Gumawa siya ng maraming makasaysayang himala, at isa sa pinagdiwang ay ang pagkabuhay na mag-uli ng isang dalaga na nagmula sa makapangyarihang angkan. Labis ang pagmamahal ng ama dito at halos mabaliw sa sobrang kapighatian. Kahit anong gawin ng mga kaibigan, ay hindi pa rin mapaglubag ang kalooban ng ama. May dalawang tao na bumisita sa ama ng dalaga bago ito mailibing. Sila ay mga bagong binyagang Kristiyano, ang ama ay isang pagano. Sinabi nila na bakit hindi subukang lumapit sa banal na tao, na naging dahilan upang sila ay maging Kristiyano at baka sakaling may magawang tulong sa kanya. Lahat ay gagawin ng ama, kung kaya't sumang-ayon siya na puntahan ang sinasabing banal na tao. Kahit na siya ay may ibang paniniwala, na siya ay sumasamba sa ibang Diyos-Diyusan, ang lahat ay gagawin niya para sa anak.
Nang makita si Saint Francis, agad na lumuhod ang ama at nakiusap na maibalik ang buhay ng kanyang anak, na mahal na mahal niya. Naawa si Saint Francis sa paganong ama ng dalaga at tinawag ang kanyang kasamahan na si Fernando at sinabing kailangan nilang magdasal sa Diyos at mabilis na umalis. Nang sila ay bumalik, sinabi ni Saint Francis, "Umuwi ka na at buhay ang iyong anak." Nadismaya ang ama dahil ang akala niya ay sasama sa kanya ang santo, at doon sa puntod ng anak ay magdadasal ito, sa kung sino man ang Diyos ng mga Kristiyano. Nang malapit na ang ama sa kanilang bahay, agad siyang sinalubong ng isa sa kanyang mga tagapaglingkod at masayang masaya ito. Sinabing buhay ang kanyang anak. Tumatakbong lumapit ang ama at niyakap ang anak. Nagkwento ito nang siya ay mamatay, dalawang kakilakilabot na mga demonyo ang sumalakay sa kanya at pilit siyang dinala, at ihahagis na sana sa malalim at nag-apoy na kadiliman, subalit dalawang lalaki, na kagalang-galang ang hitsura ay bigla siyang inagaw sa kamay ng mga demonyo. Doon na siya muling nabuhay. Hindi maintindihan ng anak kung paano nangyari. Naunawaan ng ama kung sino ang dalawang lalaking iyon. Bumalik silang mag-ama kay Saint Francis upang magpasalamat sa milagrong nagawa nito. Nang makita ng dalaga sina Saint Francis at Fernando, bigla itong sumigaw, "Silang dalawa ang nagligtas sa akin." Agad na nagpabinyag ang mag-ama upang makilala din nila ang Diyos ng mga Kristiyano. Si Radbod ay hari ng Frisons noong 8th siglo o 8th century. Ang Frisons ay nasa baybayin ng tatlong bansa, Netherlands, Denmark at Germany. Minsan, handa na siyang magpabinyag at nasa harapan na niya ang pari na si Saint Wolfrand. Last minute, biglang nagbago ang kanyang desisyon na baka hindi niya raw makita sa langit ang kanyang mga ninuno. Sinabi pa niya sa pari na hindi siya natatakot sa impyerno dahil gusto niyang naroon kasama ang mga hari, kanyang mga ninuno at mga pinakatanyag na mga personalidad na maagang namatay. Ito ay kanyang sinabi dahil pinapaliwanagan siya ng pari ng halaga ng mga sakramento upang matanggap ang kaligtasan. Dinagdag pa niya na kung gugustuhin niya, kahit anong oras pwede naman siyang magpabinyag. Sinabi ng pari, huwag ipagpaliban ang biyayang iniaalay ng Diyos sa kapatawaran ng mga kasalanan. Hindi maipapangako ng Diyos na laging may bukas na naghihintay sa mga makasalanan at samantalahin ang pagkakataon.
Makalipas ang isang taon, nalaman ng hari ang pagdating ng isa pang pari na naging santo na rin, si Saint Willibrord. Dali-dali siyang nagpadala ng opisyal upang anyayahan itong pumunta sa palasyo para siya ay mabinyagan. Sinabi ng pari, huli na ang pagdating ng opisyal dahil namatay na ang hari pagkatapos ng pag-alis nito. Nasusunog na ang kanyang kaluluwa. Nakita niya ito na nababalutan na ng nag-aapoy na kadena sa kailaliman ng impyerno. Ang Servant of God, na si Bernard Colnago, ay isang Jesuit brother na namatay noong 1611. Namuhay siya ng puno ng kabanalan at nagpamalas ng mabubuting gawa. Lagi siyang bukas sa ideya ng katotohanan ng kamatayan upang hindi siya maging kampante sa araw-araw niyang pamumuhay. Sa kanyang maliit na selda, may iniingatan siyang isang bungo na inilagay niya sa lugar na kung saan makikita niya ito palagi. Isang araw naisip niya na marahil ang may-ari ng bungong iyon ay naghimagsik sa Diyos at nagkaroon ng posibleng kaparusahan. Nakiusap siya sa Diyos na mabigyan ng kaliwanagan sa bagay na iyon. Nagdasal siya at humingi ng senyales na gumalaw ang bungo kung ang espiritu nito ay nasusunog sa impyerno. Hindi pa siya natatapos magdasal ay nanginig na ang bungo, kakilakilabot ang panginginig. Ito ay isang pahiwatig na ang kaluluwa ng bungo ay nasa impyerno. Ang kapatid na ito ay may natatanging handog na ibinigay ng Diyos, ang makaunawa ng nilalaman ng konsensya ng tao, o kaya ay kung ano ang rebelasyon ng Diyos. Isang araw ibinunyag sa kanya ng Diyos ang kapahamakan ng kaluluwa ng isang binata na sa kabila ng pagmamahal ng mga magulang ay naging bagamundo at patapon ang buhay. Pinatay ito ng isang kaaway. Dahil sa alam ng ina kung ano ang posibleng kahihinatnan ng kaluluwa ng kanyang anak, pinuntahan niya si Father Bernard. Nagsumamo ang inang tinanong si Brother Bernard kung ano ang kondisyon ng kaluluwa ng anak. Nanatiling tahimik ang kapatid na si Bernard. Wala siyang masasabing magpapalubag sa kalooban ng nagdadalamhating ina. Kinausap ng kasamang kaibigan ng ina si Bernard kung bakit hindi siya sumagot. Sinagot niya ito na ayaw niyang lalong pahirapan ang kalooban ng ina dahil ang kabataang namatay ay napunta sa impyerno. Sinabi ng kapatid na si Bernard na habang siya ay nananalangin, ipinakita ng Diyos ang kakilakilabot na kondisyon ng kaluluwa nito.
Noong August 1, 1645, namatay si Anthony Pereira habang siya ay estudyante sa Kolehiyo ng Evora sa Portugal. Ang kanyang kasaysayan ay kakaiba kaya naisulat sa libro ng mga Heswita. Isa siyang baguhang pasok na mag-aaral sa pagkapari sa komunidad ng mga Heswita. Pagkatapos ng 5 taon, nagkaroon siya ng malubhang karamdaman at nakita ng lahat ang kanyang mga paghihirap. Wala na itong lunas at hinihintay na lamang ang mapayapa niyang kamatayan. Nang matanggap ang huling sakramento, bigla siyang naging parang isa ng malamig na bangkay, ngunit may kaunti pa ring tibok ang kanyang puso. Ito ang pumigil upang agad siyang maipalibing. 3 araw siyang iniwan sa kanyang higaan na isa ng bangkay, at may senyales na ng pagkabulok ang katawan. Noong ika-4 na araw, iminulat niya ang kanyang mga mata, huminga, at nagsalita. Muli siyang nabuhay. Sa pagsunod sa utos ng kanyang superior na si Father Luis Pinheiro, isinulat niya ang lahat ng mga nangyari sa kanya, kung anuman ang kanyang mga naalaala. Ayon kay Anthony, habang siya ay nag-aagaw buhay, nakita niya ama at founder ng komunidad ng mga Heswita na si Saint Ignatius of Loyola at iba pang mga founders ng iba pang komunidad na bumibisita sa ilan nilang mga anak na may sakit at karapat-dapat ng maiharap sa Panginoon. Tumalon ang puso niya sa kagalakan ng malapit na ito sa kanya at buong akala niya ay kukunin na siya. Ngunit sinabi nito sa kanya kung ano pa ang dapat niyang itama upang makuha ang pabor na maiharap sa Panginoon. Ngunit sa pahintulot ng Panginoon, humiwalay ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nakita niya ang grupo ng mga demonyo na palapit sa kanya, subalit kasabay ng mga ito, ay mabilis na lumapit sa kanya ang kanyang Anghel de la Guardia at si Saint Anthony de Padua. Dahil dito, mabilis na nawala ang grupo ng mga demonyo. Inanyayahan siya na makita sandali ang kagalakan ng buhay na walang hanggan at sinabing hindi pa siya karapat-dapat doon. Dinala din siya sa lugar ng mga isinumpa, sa kailaliman ng hukay ng impyerno, na kung saan ang mga kaluluwa ay nababalutan ng walang hanggang apoy. Patuloy ang paglaki ng apoy at hindi mamatay-matay. Dinala siya sa tribunal ng kataas-taasang hukom at sinabing ang kanyang sentensya ay apoy ng purgatorio. Sa lupa, walang makakapagbigay ng ideya kung ano ang klase ng pagdurusa doon o estado ng pagdadalamhati ng mga kaluluwa. Ang klase ng paghihirap nila ay tulad sa impyerno, may apoy din, subalit nandoon ang pag-asa at pagkauhaw na balang araw makikita din nila ang presensya ng Diyos.
Muling bumalik ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan sa utos ng Diyos. Nanumbalik ang paghihirap niya sa dating karamdaman at nadagdagan pa ng mga sakit na nakuha niya nang ang kanyang katawan ay magsimulang mabulok. Hindi na siya gumaling. Waring ang kanyang purgatorio ay magsisimula sa lupa hanggang buhay pa siya. Sa loob ng 46 na taon ng dagdag na buhay, with obedience to his superior, patuloy siyang nagsasagawa ng mga dagdag na mabibigat na penitensya o pagbabayad sala. Isinalaysay ni Saint Antoninus, Arsobispo ng Florence, Italy sa kanyang mga isinulat, ang isang kakilakilabot na katotohanan na nagdulot ng takot sa mga tao sa buong hilaga ng Italia noong kalagitnaan ng ika-15 siglo o 15th century. Isang binata sa edad na 17 ay nagtago ng kanyang mortal na kasalanan nang siya ay mangumpisal. Patuloy siyang tumatanggap ng komunyon at ang gawaing ito ay isang kalapastanganan. Sa kautusan ng simbahan, hindi pwedeng tumanggap ng komunyon kung ikaw ay may mortal sin. Tahimik siyang nagsisi dahil inuusig ng konsensya. Hinangad na makakuha ng katahimikan, ginawa niya ang malalaking penitensya. Ang buong akala niya ay makakatulong, subalit patuloy ang nararamdaman niyang pagdurusa ng kalooban. Hindi na nakayanan ang torture at pag-uusig ng konsensya, pumasok siya ng seminaryo. Sinabi niya sa kanyang sarili, tatanggalin na niya ang hiya at takot, at dito na niya sasabihin ang lahat. Tinanggap siya dahil sa labas ng seminaryo, may reputasyon siya ng kabanalan. Nanaig na naman ang kanyang kahihiyan at muling ipinagpaliban ang pagtatapat ng kanyang mortal na kasalanan. Lumipas ang maraming taon, tuluyan na siyang nawalan ng lakas ng loob na masabi ang kanyang nakakalungkot na estado. Nagkasakit siya ng malubha. Dito na niya napagpasiyahan na gumawa ng general confession bago siya mamatay. Nagkumpisal nga siya subalit pinaikot-ikot pa rin niya ang mga kaganapan. Hindi pa rin siya nagpakatotoo at nahirapan ang kanyang confessor na maintindihan ang kanyang mga kasalanan. Sinabi niya sa sarili, babalik na lang siya kinabukasan. Kinagabihan nagdeliryo siya at tuluyan ng namatay. Ang kanyang komunidad ay walang alam sa nakakatakot na katotohanan. Punong-puno sila ng paggalang sa namatay dahil nagpamalas ito ng kabanalan habang kasama nila. Dinala nila ang bangkay sa simbahan ng monasteryo at inayos ang isang malaking seremonya bilang pagpapahalaga bago ito ilibing kinabukasan.
Ilang sandali bago ang takdang oras para sa seremonya, isang miyembro ng congregation ang naatasang magpatunog ng kampana, subalit isang malaking takot ang kanyang nasaksihan. Nakita niya ang namatay na napapalibutan ng nagniningas na apoy at nakagapos ng kadena. Ang kanyang buong pagkatao ay nagliliyab. Napaluhod sa takot ang kapatid na nakakita ng aparisyon. Sinabi sa kanya ng nagliliyab na kaluluwa, "Huwag mo akong ipagdasal, isinumpa na ako, at nandito na ako at magdurusa sa habang panahon." Kanyang ikinuwento ang lahat at pagkatapos ay bigla na siyang naglaho. Nag-iwan ang kaluluwa ng isang nakakasulasok na amoy na kumalat sa buong seminaryo. Ito ang katunayan ng lahat ng nakita at narinig ng kapatid. Nalaman agad ng superior ng congregation ang buong pangyayari. Dali-daling iniutos na tanggalin sa simbahan ang bangkay, at hindi karapat-dapat bigyan ng mataas na pagpapahalaga at respeto. The Blessed Virgin Mary told the three child seers that many souls go to hell because they have no one to pray or make sacrifices for them. God doesn't send people to hell. He just honors their choice. All souls in hell are there because they did not pray. All the saints sanctified themselves by prayer, Saint Alphonsus Liguori. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.